Alam mo ba na hindi mo na kailangan pumunta ng Facebook kung gusto mong palit ng pangalan? Gamit ang Messenger ay pwede ka na magpalit ng pangalan. Dati, kailangan mo pang pumunta ng Facebook para ito'y mapalitan. Kung gusto mong malaman kung paano magpalit ng pangalan gamit ang Messenger, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung nagustuhan mo itong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. At pag-subscribe na rin sa aking YouTube channel, Brian Sides. Una, punta tayo ng Google Play Store.
Ayan, kung nasa Messenger na tayo, dito sa may upper left side, yung may tatlong linya, pindutin lang to. Then, pindutin itong gear icon or settings. Then, scroll up. Dito sa baba, makikita mo dito ang account center at pindutin lang to. Kung walang account center sa inyo, ay punta lang kayo ng Google Play Store, then update nyo yung Messenger. Ayan, then pindutin nilang tong profiles. Ayan, then pindutin lang tong Facebook account na gusto niyo palitan ng pangalan. So, halimbawa itong pinakauna kong Facebook. Ayan, so dito makikita ang name at pinutin lang to. Dito natin ilagay yung first name. Ayan, so sa first name din, papalitan ko dito yung surname ko ng, palitan ko lang nga ng side. Side. Ayan, so wala na siyang S. Brian Side. Then, pindutin lang tong review change. Ito yung preview sa ating pangalan. So, pwede uli yung pangalan tapos apelyido din. Pwede na apelyido tsaka pangalan. So, lagay dito sa baba, please note you won't be able to change your name within the next 60 days. So, kailangan muna ng 60 days bago mo ulit siya mapalitan ng pangalan. Then, pagkatapos, pindutin lang tong save changes. Ayan, so napalitan na natin yung pangalan natin. So, ganun lang kadali.